Na-notice ko lamang po, mga kaibigan, na sa panahong ito, ha, sa administrasyong Bongbong Marcos ay inuusig nila ang Duterte administration na parang yung mga tauhan ni Duterte ay may kasalanan lahat. <laughs> Especially, mga kaibigan, itong droga, di ba? Iniimbestigahan nila ngayon, inuungkat nila ngayon yung mga nangyaring patayan daw sa panahon ni President Duterte. Mga kaibigan, naalala ko lang, sa loob ng 6 years, especially sa lugar namin, tumigil po talaga ang droga, ang mga kawatan, ang mga holdupper, mismo sa lugar namin. Takot na takot sa tuwing si President Duterte magsalitang, "Papatayin ko kayo," mga ganyan, takot na takot, mga kaibigan. And after 6 years, ayan po, bumabalik, bumabalik, at ngayon lumalala. Mga kaibigan, ang point ko dito is ganito. Ha? Ito kasing mga politiko na to, nagalit sa mga ginagawa ni President Duterte. Hindi naman kasi ito matatakot sa daanan, hindi naman ito matatakot na patayin o holdupin or pagsamantalahan. Kasi mga mayayaman to eh. May mga bodyguard to eh. May mga security guard, safe po sila. Hindi ito naglalakad sa lansangan. Hindi katulad natin mga mahihirap. Ang ating mga anak, ang ating mga kababayan na mga mahirap, sila po ang prone ng biktima nitong mga durugista na to. May nakita ka ba? Narinig ka bang mayaman pinagsamantalahan sa daan? Wala! Bakit? Mayaman mga bodyguard yan eh. Sino ang naririnig ninyo? Yung mga mahihirap na katulad sa atin. Kaya yung mga mayaman na yan, nagalit sa mga ginawa ni President Duterte, safety sila eh. Hindi nila naintindihan yung panganib ng mga mahihirap.